Ito guys, magpapakain na din tayo ulit ng ating si Bayo. Ayan, ito ang ating ipapakain. Meron na to guys na vitamins. Kasi para mabilis lumaki ang ating inakay. Ano guys, so yan. Ito naman ang kanyang yaya. Yan. Saka ito. Napatingin. Uy, laki na ni Bayo. 2 days guys. Oh, yan oh. Laki na. Guys, update tayo sa ating pinapipisang itlog. Ayan na siya, ang pinisang itlog guys. So yan na. Oh, tapang niya of color guys. Ayan oh. Ganda guys of color. Ito na guys, si Bayo. Ayan, may singsing na siya guys oh. Ito naman ang nagyaya dyan guys oh. Ayan. Ang tayo ng pakain niya no. Alright. Dito natin guys. Ito na guys ang ating, ito guys ang ating pinagyaya kay Bayo. Ayan na guys siya ngayon oh. Ayan guys, ganda na ni Bayo. Oh. Malaki na si Bayo. Ayan na guys. Gandang kalapati guys. Alright, para siya ang magulang din oh, kasi oh, yan ang kamukha. Hello, magandang araw mga kabida. Ito nga po pala si Bio Research. Ayan, ito yung galing Bio Research na itlog na dito natin pinapisa. Ito yung dala ng nagtrabaho sa Bio Research. Ayan, ito na guys si Bio Research. Susubukan natin ang lahi ni Bio Research. Itlog siya guys na galing Bio Research. Ayan. Ganda, di ba? Susubukan natin siyang ilaro.